Hello, mga kahammers, hello mga ka-followers, another day, another vlog. So syempre nakauli na ko sa amo ang balay sa gikan ko nag-duty. So syempre nibalik ko sa among gidutihan. So ang giingon sa akong anak, kabalo ba daw ko magtinikling? So syempre nagtinikling ko ani nga dapita. So habang nagalakaw ko padulong sa among gidutihan, gibidyo-bidyo di ko sa akong anak nga nagkimbot-kimbot ko. Ana siya, nindot daw ko mag-short kay dako daw kog lubot. Char, sana all. Sana all may pinagpala talaga, malaki yung puwet. Nakaabot na gid ko diri sa ako ang gidutihan. So akong gitawag akong kauban kay para ako ang ihatag niya ako ang nadalang nga unit. So syempre habang nagalakaw-lakaw ko, naga-story story time ko sa akong kinabuhi about sa sinaunang panahon.
Guys. Ana si mama, guys, sa unang is ko nakatan mo vlog, guys. Ano mama, unsa daw nauna, itlog daw o manok? So karon pangutan na to siya, guys, kung unsa ang nauna. Itlog or manok ang unsa nauna, itlog?
Manok!
Mali.
Ano man?
Kay ano sila, ang mga chismis, dagan sa istorya. Ang una daw ka itlog kay na daw sa una daw na daw yung mga experiment ka kanagong mga dragon like na mo nang Munang nauna ang dragon, ano, ang itlog.
Hinay lang ko, hinay ako. Dragon?
Ang itlog di ay. Mali ka, wrong ka, wrong. Oh. Diba? Unsa man pagbuhi sa manok kung way itlog?
So ang pagbuhi sa itlog kung way manok?
Gani no, kung isa na to, kung
Ano nga na kay ko ano. So nakaabot na gid mi sa tulay sa Bangkerohan. So nakoy kahoy nga nakita. Mao ni siya ang labana or bayubana sa amoa sa bukid. Sa akong kahibalo is ginainitan ni sa akong mama sa unog akong papa, tapos mo ni ilang ginakape kay healthy living daw, di ba? So mao ni ang bayubana. Shout out di ay sa tag-iyaan nga naa sa ilalom. So human na mo ko og dahon sa bayubana, nagbaktas na pod mi. So gamay lang akong gikuha pod no. Di po natuhot doon kay para napatay kuwaon pagkaugma. Char, napa dai balikan. Oo, oy, kung buotan siya balikan gyud ka, kung buotan ka balikan gyud ka, o di ba? Ana lang na siya, hugot ang mga person. So, pareha sa ako aba, akong gibalikan akong agi tungod kay na ako'y nadala nga dili dapat dalon, char. O di ba? Ana lang na ang mga kinabuhi sa pro. Thank you for watching, everyone.